Ang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz ay nagbigay ng kanilang reaksyon at pagpupugay sa pagpanaw ni Mercy Sunot. The Philippine Showbiz List presents reaksyon ng celebrities sa pagpanaw ni Mercy Sunot ng Aegis. Si Mercy Sunot na isang talented singer at Aegis vocalist ay pumanaw noong November seventeenth, twenty twenty-four sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California pagkatapos ng matapang na pakikipaglaban sa cancer na ikinagulat ng publiko at ng mga tagahanga ng banda. Sa huling TikTok video na ipinost ni Mercy noong November sixteen, isang araw bago siya pumanaw, ibinunyag niya na siya ay nagkaroon ng operasyon sa baga at naipasok sa intensive care unit matapos makaranas ng hirap sa paghinga. Sa parehong video, isiniwalat niya na ang mga doktor ay nagreseta ng mga steroid upang matulungan siyang huminga. Nang maglaon ay nabunyag na si Mercy ay nasa California, U S A sa loob ng mahigit walong buwan na sumasailalim sa paggamot para sa stage four breast and lung cancer. Labis na ikinabigla ng pamilya ni Mercy ang kanyang pagpanaw kahit alam nilang nakikipaglaban sa cancer ang isa sa mga lead vocalist ng Aegis Band. Maging ang mga kilalang personalidad sa showbiz din ay nagdadalamhati din. Isa si Jessa Zaragoza sa mga celebrity na nagbahagi ng reaksyon sa social media ukol sa malungkot na pagpanaw ni Mercy. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Jessa ang isang art card na unang ipinost ng The Aegis Band sa kanilang social media bilang pagpupugay sa yumaong bokalista ng banda. Sa art card mababasa ang "Your voice will live on in our hearts forever. Rest in power, Mercy." Sa on-screen caption, taimtim na ipinagdasal ni Jessa ang kaluluwa ni Mercy na magpahinga ng walang hanggan. Nagsulat din ang singer-actress ng isang maikli ngunit nakapagpapalubag loob na mensahe para sa nagluluksa niyang pamilya. Nag-repost naman ang T V host-singer na si Ogie Alcasid ng tribute na ginawa ng Instagram account ng O P M singer. Sa kanyang repost sa Instagram, makikita ang black and white photo ni Mercy na may malapad na ngiti at mga mata na puno ng buhay. Sa caption ng naturang post, pinasalamatan ng at O P M Singers ang bokalista ng Aegis sa pagbibigay inspirasyon sa marami at sa pagbabahagi ng kanyang pambihirang talento sa mundo. Ang The Voice Kids Philippines Season one winner na si Lyca Gairanod ay nagpost sa Instagram stories upang magbigay reaksyon sa nakakalungkot na balita. Ibinahagi ni Lyca ang isang art card na may larawan ng yumaong mang-aawit at nagsulat ng isang maikling pagpupugay sa bokalista. Tinawag ni Lyca si Mercy bilang isa sa kanyang mga idolo at inspirasyon sa larangan ng pag-awit.
Isa sa mga iniidolo ko at inspirasyon ko sa pag-awit, ibinahagi ni Lyca sa caption. Nagsulat din siya ng isang maikli ngunit taimtim na mensahe para kay Mercy. Anya, rest in peace, ate. Isa rin si Arnold Clavio sa mga kilalang personalidad na nagbahagi ng mga post bilang pagpugay sa pagpanaw ni Mercy. Sa kanyang Instagram page, ibinahagi ni Arnold ang art card ng The Philippine Star tungkol sa nakakalungkot na balita. Sa caption, nagsulat ang Kapuso broadcast journalist ng isang maikli ngunit taos-pusong mensahe para sa O P M icon. Caption niya, "Thank you sa musika mo, may you rest in peace." Nagdadalamhati rin ang Divine Diva na si Zsa Zsa Padilla sa paglisan ni Mercy. Sa kanyang Instagram story, isinare ni Zsa Zsa ang art card na gawa ng pep dot p h tungkol sa heartbreaking news. Sa on-screen caption, isinulat niya ang isang maikling note para sa yumaong singer. Hinihiling ni Zsa Zsa na naway magpahinga ng walang hanggan at magkaroon ng kapayapaan ang kaluluwa ni Mercy. Nawasak din ang puso ng komedyanteng si Pokwang sa pagpanaw ng kanyang iniidolong band vocalist. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Pokwang ang art card mula sa G M A Network na nag-anunsyo ng malungkot na balita. Kalakip nito ang heartfelt message ni Pokwang. Anya, "My idol, may you rest in peace. Salamat sa mga awitin, salamat sa iyong tinig." Ilan pa sa mga celebrities na nagpahayag ng kanilang pagdadalamhati at pakikiramay sa pagpanaw ni Mercy ay sina intro voice drummer Paco Arespacochaga, former newscaster and talk show host Jay Sonza at ang aktres na si Bunny Paras. Sa Facebook post ni Paco, ibinahagi niya ang vlog ng podcast niya kasama ang buong banda ng Aegis. Sa caption, nagpaalam si Paco kay Mercy at inalala ang naganap na masayang kwentuhan nila. Anya, "Paalam Mercy Sunot, ang saya pa ng kwentuhan." Samantala sa Facebook post naman ni Jay, ibinahagi niya ang art card mula sa I B C T V thirteen at nilakipan ng isang mahabang mensahe para sa yumaong O P M singer. Ang kanyang caption ay may reference pa mula sa kanta ng Aegis na Luha. Anya, isang patak ng luha para kay Binibining Mercy Sunot, Pride of Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Dagdag pa ng mensahe ni Jay na nakasulat sa dialect na Bisaya, "Pahulay sa dayon Inday Mercy, salamat sa imong mga awit." Kamakalawa lang nasa Eat Bulaga ang Aegis kasama ang Singing Queens pero wala ka. Sa Facebook Reel naman ni Bunny, nagbahagi siya ng mga larawan niya kasama si Mercy at kabanda nito. Sa caption, inihayag niya ang kanyang nararamdamang kalungkutan sa pagpanaw ng isang malapit na kaibigan.